Kasi di ba in-expose kayo ni Sass na may inimbitahan kayong dating sikat na banda sa birthday party ni Bangag, di ba? So no choice kayo. Kaya napilitan kayong i-divulge yung private party na yon. Di ba? Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan po natin ang birthday wish ng mga netizen sa kaarawan ni Bangag. At kung napansin nyo nga po, iisa lang po ang boses ng taong bayan sa birthday wish na yon. At yun ay walang iba kundi mag-resign ka na daw, President Bangag. So alam kong alam nyo na mga idol na meron pong isang banda na mamahalin ang nag-perform sa birthday celebration ni Bangag nung birthday niya. At na-surprise lang daw si Bangag nung nag-perform daw ang bandang Duran Duran sa birthday niya. Kasi surprise daw yun sa kanya ng isa niyang kaibigan. Ano ngang sabi ng statement ng P C O dito? Watch this.
The president spent his birthday as just another busy day in the office, with the same dedication to his job that has marked his presidency. He traveled hundreds of kilometers to grant farmers a condonation of their debts and gifted them with a new financing program that will boost farm yields and farmers' incomes. He ordered the payment of the bills incurred that day by qualified patients in third-level D O H hospitals. He opened the gates of Malacañang, where food booths awaited people from all walks of life, who came from near and far to greet him a happy birthday. The president celebrated his birthday with his signature compassion for the need and the sick, and his deep appreciation for the farmers who feed the nation. After a tiring day filled with official engagements, he attended a party thrown by his old friends at a hotel in Pasay, and to his surprise and appreciation, music was provided by Duran Duran.
Wow! So sino ang maniniwala na wala siyang alam sa party-party na yon, eh alam niyang birthday niya? Di ba? Ayon nga kay Attorney Darwin Cañete, dapat daw ang sinabi sa last part ng statement ng P C O ay they were having a private party and just invited him as it was his birthday. He accepted thinking it was just a dinner. Eh di sana daw, lusot. Tama nga naman, di ba? Saka ba't kasi binanggit ng P C O yung private party na yon? Kaya nga private eh, di ba? Ah, alam ko na. Kasi di ba in-expose kayo ni Sass na may inimbitahan kayong dating sikat na banda sa birthday party ni Bangag, di ba? So no choice kayo. Kaya napilitan kayong i-divulge yung private party na yon. Di ba? At ang nakakatawa pa guys, alam nyo ba kung magkano ang talent fee ng banda na to? Aba matindi to mga idol. So nag-research po ang inyong lingkod at ito po ang natagpuan ko.
According to Las Vegas Talent, a celebrity booking agency, hiring Duran Duran for corporate events, private parties, trade shows, conventions, special events, appearances, endorsements, or other special events would require a staggering amount of minimum booking fee of five hundred thousand dollars to eight hundred seventy-five thousand dollars, or twenty-eight point five to forty-nine point nine million pesos.
So yun po ang presyo ng talent fee ng Duran Duran, mga idol. Eh di wow, di ba? Grabe no? Sino kaya ang kaibigan niya na yon na nag-surprise sa kanya dito, no? Eh ang sabi ng mga troll center agents niya, eh sorpresa naman daw yon. Kaibigan niya nga eh. Ano naman daw batas ang nilabag doon ng amo nilang Bangag? Ay hindi nyo alam? Well, watch this.
They violated the Republic Act number six seven one three, an act establishing a code of conduct and ethical standards for public officials and employees, to uphold the time-honored principle of public office being a public trust, granting incentives and rewards for exemplary service, enumerating prohibited acts and transactions, and providing penalties for violations thereof and for other purposes. They violated the Section three. Definition of terms, letter D. Receiving any gift includes the act of accepting directly or indirectly a gift from a person other than a member of his family or relative as defined in this act, even on the occasion of a family celebration or national festivity like Christmas, if the value of the gift is neither nominal nor insignificant, or the gift is given in anticipation of or in exchange for a favor.
O ayan na, siguro naman maliwanag na yon. Kaso English yun eh, di ba? At dahil alam kong mahihina ang utak ng mga troll center agents ni Bangag, eh di Tagalogin po natin para mas maintindihan nilang lahat, di ba? So ayon po sa Republic Act number six seven one three, Section three, Definition of Terms, letter D, kasama daw po ang pagtanggap ng anumang regalo, ang pagtanggap ng direkta o hindi direkta ng isang regalo mula sa isang tao maliban sa isang miyembro ng kanyang pamilya o kamag-anak gaya ng tinutukoy sa batas, na kahit ito ay okasyon ng pagdiriwang ng pamilya gaya ng siyempre ng birthday ni Bangag, kung ang halaga daw ay hindi nominal, ibig sabihin hindi small amount or value of money, nilabag na raw po ang Republic Act number six seven one three ng ating Pangulo. O ayan na, tinagalog ko pa para mas maintindihan ng mga mahihinang utak ng mga troll center agents ni Bangag. Buti sana kung sinabi niya sinurprise siya ng anak niyang si Jake Zyrus, di ba? Ay, ay hindi ba? Ay, sorry, sorry. <laughs> Hindi pala si Jake Zyrus, no? Si Sandro pala. Sorry, kamukha kasi. So kung sinabi niya na sinurpresa siya ng anak niyang si Sandro, kasi alam naman natin na para siyang crown prince, di ba? Maraming pera yun, sigurado. Pwede sana yun. Less batikos sana kayo doon. Eh kaso congressman din siya. Di ba? So babatikusin pa rin kayo doon. Pero kung yun sana ang sinabi niya, less batikos, okay na sana, di ba? Eh sabi kaibigan.
Eh di may nilabag kayong batas sa mga pinagagagawa nyo, di ba? At saka boss, merong mga lugar na binabaha nung araw ng birthday mo. Putya, mas inuna mo pa ang party-party nyo kaysa pumunta ka sa N D R R M C para i-check ang mga kalagayan ng mga binagyo? Grabe ka talaga. Sa bagay, given na yan na party president ka talaga. Kaya nga tama ang birthday wish namin sa'yo na mag-resign ka na nga lang talaga.